Hi Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, isubscribe mo na yan, yan mga Paps. Uh, bago tayo magsimula ng ating vlog, eh nais ko lang pasalamatan, i-shoutout si Boss Ziki. No, siya lang naman ang kumuha sa atin ng proven pair back-to-back split dan. No, so sayang mga Paps, hindi mo nakuha. No? Panalo ka na ron kasi nga proven pair, ibig sabihin hindi lang basta nag-itlog, kundi nag-inakay na. No, so yala, let's go. Samahan niyo muna kunin yung ibon, tapos magbablog na tayo. Yan, Boss Ziki, good afternoon po. Bali, ito po yung nakuha nyo. Ayun o, blue and par blue. You know. At may isang egg. Yan siya, nakita yung egg. Yan. No, so, karton muna natin. And magbablog na tayo. Salamat, Boss Ziki. God bless po. Yan, muli, uh, maraming maraming salamat sa iyo, Boss Ziki. Ito, nakuha na natin yung order mo. Yan mga paps, grabe, tinan nyo yung ano, mata. Napakatindi ng bagong malupit na mutation na to mga paps. Parang aswang. Pulang-pula yung mata oh, pag inilawan. Sa mga di pamilyar sa mutation na to, ito yung palid mga paps. At hindi lang yung basta palid ah. Opaline, yellow face, palid pa. No? So isa to sa pinakadulo sa dulo sa proyekto ng yellow face mga paps. Sino nyo yung mata? No? So kung gusto nyo ng ganito pang malakasan, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. One of a kind to mga paps, no? Tingnan nyo yung katawan, no? Dilaw na dilaw, tuka, dilaw. Kasi nga yellow face yan. At hindi lang basta yellow face yan, opaline pa. At hindi basta opaline yan, palid pa. <laughs> No? So, ganyan ang palid mga paps, ha? No? Iniilawan ng mata. No? So, ito rin, one of a kind din to. Back to back, opaline, yellow face, Desino, post split ino.
No, yung iba nakikita nyo, Opa Yellow Face post ino lang, ito malupit. Mas pinalupit dahil Yellow Face Desino pa siya. No, kaya ganyan katingkad yung kanyang kulay, yung katawan, at yung ulo, at yung tuka syempre. No, napakaganda. Ang Kaya naman mga paps, kung gusto mo ng ganito, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two. I-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Pwede ang utang kung ikaw ay repeat buyer na mga paps. No, so syempre, kailangan din natin mapagpalagayan ng loob. <laughs> No, ulitin ko, you can text or call me zero nine five three, one three six, four four six two mga paps. Alright, no? So eto naman, super quality, no? Na back-to-back Opa, post yellow face, post dun fallow. Quality na quality to mga paps. No, tinan nyo yung green Ewing, oh. Kala mo yellow face na. Dahil nga sobrang quality, no? So wala kayong budget ng pang visual, eto mga paps, mukhang visual na to. No, ulitin ko, i-text o tawagan nyo ako zero nine five three, one three six, four four six two. Eto naman, nako, grabe, matindi din to, grabe talaga mga paps. Opa yellow face, post split dun fallow. Yung green Ewing na yan, at free na Opa, post yellow face, post dun fallow. Matindi, grabe mga paps. Free yan ha, yung color green na yan, no? So, i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three, one three six, four four six two. Mag-message lang kayo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, ibig sabihin, buy one, take one. Kasi nga, free mga paps ang pares. Sobrang kalidad. Talagang hindi tayo mapapahiya sa inyo, mga paps. Alright, no? So ito naman ay back-to-back yellow face. Possible split dun fallow, possible opa. Superb sa ganda nito. No, sa mga nagtatanong, pwede kaya yung dalawang yellow face? Para pag nag-anak talagang sure yellow face na, wala nang non-visual. Pwedeng pwede. Ito nga oh. Kaya nilagay ko mga paps eh. No, so screenshot nyo to para malaman ko kung ano yung gusto nyong ibon. Tapos, ipadala nyo lang sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or better na i-text nyo ko zero nine five three, one three six, four four six two. Ito talaga, dulo-dulo project. Matindi talaga to, grabe mga paps. Para tong Opa Yellow Face Palid kanina. No? Ito naman isa sa pinakadulo project sa Yellow Face tsaka Aqua. Parblo Yellow Face Aqua, tapos isang Opa Aqua Split Yellow Face.
Napakatindi. No, sobrang ganda mga paps, no? Nakita na ba kayo ng Parblo Yellow Face? Ayan, ayan yung resulta nun. No, so kung gusto niyo ng ganito mga paps, i-text o tawagan nyo kagad ako zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo lang kagad ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Napakaganda mga paps, dulo-dulo na to. No? Pag nagkaroon kayo nito, jackpot kayo. Bakit? Kasi nga dulo-dulo, ibig sabihin fluctuating kasi ang value ng ibon. Alam naman natin yan. Sa mga hindi nakakaalam, that's the reality. Taas baba ang value. Ngayon, pag nagkaroon tayo ng gantong pangmalakasan mga paps, hindi kaagad tayo maapektuhan. Bakit? Kasi nga dulo-dulo. Matindi mga paps ang karga. No, pwede rin ang utang kung ikaw ay repeat buyer na. Inulit-ulit natin yan ha. Pwede lang kayo umutang sa akin mga paps. Repeat buyer, ibig sabihin, bumili na kayo sa akin. Pagkabili nyo, tsaka kayo umutang. Pwede din ng swap, mag-offer ka lang. Kahit ano yan, gadgets, o ano pa man, mga ibon din, swap lang. Basta mag-offer lang kayo, huwag kayo mahihiya. Ganto kaganda yung mga opaline natin mga paps na yellow face. Super duper sa ganda. Kulay keso yung ulo, pati yung tuka. No, hindi yan yung typical na dilaw mga paps ha. Kulay keso. Ito naman, proven pair, no? Back to back O P A B two. Isang pale fallow visual. Ibig sabihin, visual, pula kagad mata niyan. Tapos isang split na pale fallow. No, proven pair mga paps. Yan, i-text o tawagan mo ako sa zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Proven pair, ibig sabihin, nag-inakay na. No? Hindi lang basta nag-itlog, kundi nag-inakay na. Ito rin, dulo-dulo din to ng yellow face. No? Super Opa yellow face Dun Fallow. One of a kind to mga paps. Pwedeng cock at pwedeng hen, meron tayong available. No? Ito yung resulta ng project natin mga paps. Yung sinasabi ko na uh, wala nang post, wala nang split, ito yon. Kaya naman dalian nyo na kasi mabilis na maubos. I-text o tawagan nyo kagad ako zero nine five three, one three six four four six two o message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, screenshot nyo yan, tinan nyo, napakaganda oh.
No, parang ano to eh, uh, palid. Parang Opaline Yellow Face palid to mga paps. Ang pinagkaiba lang nito, eto pulang-pula na talaga yung mata pag tiningnan mo. Yung palid kasi, medyo pula lang yon, kailangan mo pang ispatan ng ilaw, no? So yun, uh, dati hindi ko na-appreciate yung palid, ngayon na-appreciate ko na. No, sobrang ganda pala talaga nun. <laughs> Lalo na pag binangga mo sa yellow face. Tulad nito, no? Opaline Yellow Face Dun Fallow. Ito naman, marami nagre-request nito kaya ulitin natin, umuulan ng quality ng Opa Yellow Face dito mga paps. At hindi lang basta yellow face, may karga ding Dun Fallow. Dami pagpipilian mga paps. Yung tatlo dyan, yellow face na visual at yung isa na pula ulo, yan ay Opa Post Yellow Face Post Dun Fallow. Free kung nasa inyo yan mga paps. No, so grabe, tinan nyo yung ulo ng mga Opaline Yellow Face natin mga paps. Hindi yan typical na dilaw ah, kundi kulay keso. No, kala mo aqua, no, na B one mga paps. Eto, alam ko, bihira lang kayo makita ng ganito. Bakit? Kasi hindi to basta aqua, no, na B one, kundi aqua B one Desino pa yan. At malupit yan, post-split ino pa. No, so alam ko, bihira ka lang makita nito, pero meron tayo, mapalad tayo niyan mga paps. No, so kung gusto mo ng ganito, all you have to do is to text or call me zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, napakaganda niyan mga paps, talagang tutulo ang laway mo dito. Eto naman, sa mga Ino lover dyan, eto, jackpot ka dito. Matindi to mga paps. Opaline Yellow Face Post Split Ino. At syempre, lagi tayo may pa-free, no, na Opa, Post Yellow Face, Post Ino, mga paps. Kaya naman i-text o tawagan mo kaagad ako sa zero nine five three one three six four four six two o i-message mo kaagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary mga paps. No? Sa mga Ino lover dyan, alam ko marami naghahanap ng Ino Opa Yellow Face, eto na. No? I-screenshot nyo na lang at ipadala nyo sa akin mga paps. Kung paano ako makontak, inuulit-ulit ko, sinasabi ko. Hindi lang basta sinasabi ko, nakalagay pa sa screen. <laughs> Ayan mga paps, ewan ko na lang kung di nyo pa, kung ahas yan, tinuklaw na kayo. <laughs> Kung di nyo pa magets yan mga paps, ha, nakasulat na sa screen, sinasabi ko pa, Aba, no? Nandyan na lahat para makontak nyo ako mga paps. Alright? No, so ito naman, matinding parisan din to, Opa Aqua Deck post-split Ino at isang Opa Y F post-split Ino. Yung binlag ko kanina na Opa Deck, ito pinaris ko sa Opa Y F post-split Ino. Ganyan kagaganda ang ating mga alagang ibon, mga paps. Sobrang quality, talagang hindi tayo mapapahiya sa inyo. No? So ito yung masarap magkape <laughs> habang galing kang work or stress ka. No? Kaya i-text o tawagan mo kaagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo lang sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Alright, no? So ayan. Titigan nyo mabuti kung gaano kaganda ang ating mga alagang ibon. Alright, no? Yun, oh. Wow! Opaline Yellow Face, post split Ino. No, yun, malik-, maliliksiyan at isang Opa Aqua Desino post split Ino. Napakatindi ng ilalabas nito mga paps. Kaya naman, huwag ka na magpatumpik-tumpik dyan. I-text o tawagan mo kagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo lang ako sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, mga paps. Alright, pwede ang umutang ha kung ikaw ay repeat buyer na. No, eto naman, Super Giant Belgium Line, napaka-quality, sunog na sunog yung ulo, walang bahid sa bib o sa dibdib. Yung bahid na yon, yung kulay orange, mga paps. Ang lalaki niyan mga paps, oh, parang Alps one. No, totoo ka nang nakikita mga paps, hindi yan edited mga paps ha. Kasi nga, puro yan Belgium line yan mga paps. Hindi yan Belgium Belgium line lang. No, talagang quality. Tingnan nyo, zinom ko na oh. Sunog na sunog yung ulo hanggang batok, buo yung itim. Hindi nag-fade. No, kaya naman, i-text o tawagan mo kagad ako zero nine five three, one three six four four six two. Mag-message ka na sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Eto, pamigay na to. No? Pamigay presyo na to, kaya jackpot ka. Dalihan mo na, nakalagay na nga yung leg band number. No, for sale, Opa Yellow Face. Possible split dun fallow at isang free Opa post yellow face post dun fallow. Lagi tayo may pa-free mga paps, kaya wag na wag kang mag-aalala. <laughs> No, titigan nyo mabuti, no, at i-text o tawagan nyo kagad ako sa zero nine five three, one three six four four six two.
Yan mga paps, nagbabalik tayo sa ating aviary at maraming maraming salamat muli sa iyo, Boss Ziki. Nakuha na natin itong order mo na back-to-back split dun fallow proven pair. No, kaya naman kung ikaw ay nanonood ngayon at nanghihinayang, huwag kang manghinayang dahil marami pa tayong proven pair na i-out only for you yan. At syempre meron din banded pair at basal. No? Ibig sabihin ng basal, hindi pa nag-iinakay o nag-aanak, meron tayo. Kaya naman kung paano kontakin, all you have to do is to text or call me zero nine five three, one three six four four six two. I-message mo nga daw sa aking Facebook Messenger,
ng Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so, kakarton na natin to. Salamat muli sa iyo, Boss Ziki. God bless po.